Si Kuya Dino! Si Kuya Dino!
Kaya ni Kuya Dino?
Basketball? Ay, Kuya ano, Kuya Dino, nakahanda na. Kuya Dino! Kuya Dino, lalaban ka po ng basketball?
Oo.
Sigurado ka ba dito? Hindi naman sa minamaliit kita pero kung kala Tito Carding, medyo maliit ka.
Ang turo ng tatay ko, ang basketball hindi lang patakaran. Laro din ng abilidad.
Tol, tama ba itong ginagawa natin?
Hmm. Ano?
Eh, parang sineset up natin si Dino para mapahiya eh.
Eh, yun na nga yun eh. Kailangan maglalaro siya, makikita natin talaga kung tagilid siya o hindi. Hindi na tayo magkakaalaman.
Ganon?
Oo! Papatunayan ko rin sa'yo <laughs> na tama ako mula noon pa. <laughs> Matahimik ka na dyan, kakadino-dino mo. Tingnan mo nga, oh. Oh. Mukha bang makakashoot yan?
Game!
Oh!
Game.
Grabe, goat si Kuya Dino! Anong goat? Eh, the greatest of all time! Oh,
Ano na score, ha?
Si Kuya Dino, twelve. Wow, galing Kuya Dino. Si Kuya Bagli, Bokya! Bokya! Bokya si Bagli.
Kaya ako tatalo, ingay nyo eh. Ayoko na, pagod na ako. Bokya, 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 bokya.
Warm up pa lang tayo ah.
Ikaw, warm up ka, tuloy mo yan. Bahala ka, hinihingal na ako.
Hindi na pala na ito.
Sino?